Good evening guys, welcome back sa ating channel. So ngayon guys, magprito tayo ng pork chop. So binili namin ito sa SM kahapon. So sobrang expensive talaga ng pork chop kasi tingnan mo, dalawang piraso 129.90 pesos. At ganoon din to guys, yan o. Ito, dalawang piraso lang siya, 126.77. So sobrang mahal ang ano ng baboy dito sa amin guys. So ngayon, iprito natin to. Marinade na siya kasi kaya yun, pag timplado na, mahal na siya. Pero kahapon, anong isang araw, dalawa lang muna. So, mahina lang yung apoy niya. So, baliktarin na natin to guys. Dito guys, napakamahal ng kilo ng baboy. 600 ng kilo. Ito nakaraan, bumili ako ng kalahating kilo. 295 kalahati. Yung baka naman, nasa mga 450 ang kilo. Kaya nagprito tayo ng pork chop guys, pero hindi maganda yung <laughs> mantika natin, itim-itim. Tapos parang halos kunting apoy lang nasusunog kaagad yung pork chop natin, kaya tinanggal ko na. Tsaka yung mantika, tsaka yung isa pa yung kawali. Kaya ito pakita ko. Ito guys, oh, naluto. Oo. Yan o. Kaya na sinabi ko guys dito, napakamahal ng baboy. 600 ng isang kilo. Kasi nung isang araw nakabili ako, kalahati lang. Pero 295, halos 300 na rin. So yan, luto na siya. Ano? Maiksi lang tong video ko, maiksi lang tong video ko ngayon. Yan. Sunog.